Yan daw hong pagdinig ng Senado hinggil sa mga alegasyon kay uh, Apollo Quiboloy, ang uh, founder ng Kingdom of Jesus Christ, nakatakda na sa Oktubre twenty-three. May mga detalye po dito si Bombo J C Galvez.
Nakatakda na sa Oktubre twenty-three, araw ng Miyerkules, ang pagdinig ng Senate Committee on Women and Children hinggil sa mga alegasyon sa puganting si Apollo Quiboloy. Sa pulong balitaan, sinabi ni Hontiveros na susulat ang kanyang komite sa korte upang hilingin ang pagdalo ni Quiboloy sa pagdinig ng Senado. Bukod anya sa mga dating testigo ng mga victim survivors na haharap sa pagdinig, may dadalo rin ng mga bagong victim survivors. Hinimok naman ni Hontiveros ang isa sa long trusted administrator ng Kingdom of Jesus Christ na si Marisa Duenas na pumasok sa plea agreement sa United States na makipagtulungan din sa pagsisiyasat. Hiniling din ng senadora sa Department of Justice na ibigay ang lahat ng legal assistance sa mga co-accused ni Quiboloy na gustong makipagtulungan sa kanilang investigasyon. Gayunpaman, mas mauuna naman anyang ikasang pagdinig ukol kay Quiboloy bagong huling investigasyon ng komite hinggil sa Philippine Offshore Gaming Operator sa Pogo.
Sana tulad ni Miz Dueñas ay makipagtulungan na sa ating otoridad ang iba pang kapwa-akusado ni Quiboloy. Sana ay pakinggan nila ang kanilang konsensya at isiwalat na ang buong katotohanan at ang lahat ng kanilang nalalaman. I urge the Department of Justice to extend all necessary legal assistance to any co-accused or any other person willing to cooperate towards attaining justice for the many women, child, labor, and other victims of Quiboloy's crimes throughout the years. Dapat managot si Apollo Quiboloy at ang kanyang mga kasabwat sa kanilang pang-aabuso sa kababaihan, kabataan at iba pang vulnerableng miyembro ng lipunan.
Ayon naman kay Senate President Francis Chiz Escudero, humingi na ng permiso sa kanya si Hontiveros na gamitin ang plenaryo para sa pagsisiyasat sa mga reklamo at kasong kinaharap ni Quiboloy. Samantala, nagkomento naman si Escudero matapos maghain ni Quiboloy ng kandidatura sa pagkasenador. Anya, hindi siya kontra pagdating sa usapin ng paghahain ng Certificate of Candidacy ni Quiboloy para tumakbong senador sa twenty twenty-five midterm elections.
Karapatan niya yon dahil um, hindi pa naman siya convicted by final judgment na nagdi-disqualify sa kanya na tumakbo o umupo o humawak na anumang pwesto sa pamahalaan. Conviction sa mga krimen by final judgment sa mga krimen na inakusa sa kanya, kabilang sa mga accessory penalty nun ay absolute perpetual disqualification to hold public office. Subalit, hindi pa naman final nga. Wala pa nga conviction at hindi pa naman final. So may karapatan pa siyang tumakbo.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!